Ito naman isang Belgian Malinois.
Estudyante pa rin kayo ngayon? Oo sir, makaibang lang naman. Sa opening lang namin sa nakarang araw. Ilang dose piraso. Hindi pala kayo nagbabakante doon. Hindi. December lang mabakante. Wala pa yung ano namin. Okay mo? Oo. Kayo ba na? Narco. Narco nga. Saan ba sa ano, narco? Narco sa magdala ng
Sana pala to? Philippine Airlines K nine. PAL K nine.
Walang
Mm-hmm. Yun, find isa.
Sige.
Mahirap kuhanan ng bola yan, sir.
Ha?
Mahirap kuhanan ng bola kaya hindi niya binibigyan.
Hindi binibigyan? Hmm.
Inupuan din yung lata kanina na inupuan din ng,
Ano, itlog.
ng golden.
Oo.
Ay, naamoy ang uh, first motorcycle from the left. At hindi nag-i-indicate. Ay, hindi. Nag-indicate. Find daw. Second motorcycle. Naamoy. Chine-check kung meron explosives. Second motorcycle. Hmm, talagang inaamoy niya. Mga singit-singit. Actively searching naman ng aso. Pero parang wala siyang nahanap. Pinupulido. Talagang uh, masipag yung aso. Wala. Okay. Motorcycle number three. Babaeng Belgian Malinois to. Anong pagkakaiba ng Belgian Malinois na babae sa lalaki pagdating sa K nine? Well, ang mga babaeng Belgian Malinois hindi na di-distract ng mga female na in heat. Yun ang isa sa pinakamalaking advantage ng babae. Di kagaya ng mga males, kapag makaamoy na ng in heat na babae, mawawala na sa focus. Ayun, parang uh, interesado yung aso dito sa motorsiklo na to. Interesado siya, pero hindi nag-i-indicate. Andun pa rin siya sa motorcycle number three. Hindi nag-indicate. Number two. Motorcycle, oh, number four na ito. From the left. Pulido umamoy itong aso nito. Hmm, talagang ano niya, inaamoy niya yung mga singit-singit. Very good naman siya. Pero tignan natin ang resulta kung talagang mahanap niya yung explosives or hindi. Pero nagtatrabaho yung aso.
Medyo matagal lang. Nabalik-balikan niya. Sinisigurado niya. Pero hindi nag-i-indicate. Wala. Okay, dito tayo sa first. O sa fifth. Yun. Yun. Wala, umalis. So, ki-clear na kaya ng handler or pababalikin pa niya? Ayun, gusto daw niya search and rescue eh. Ayan, balik na. Hindi, explosive dog ka. Diyan ka lang. Ayan. Yun, yun. Wala. Last two minutes. Maubos na yung time mo. Maubos na yung oras mo. Ayun, naamoy pa niya yung box. Pero hindi siya nag-i-indicate. Pero makikita naman natin na nagtatrabaho yung aso. Okay.